Kag sa Good Vibes, mga babies nga nagaedad sa isa ka tuig nagpinalumbaanay kamang sa lobby sa Bacolod City Government Center. Kabahin ini sang pagsaulog sang Nutrition Month. Biyari ang report. trentay uno tanan ka mga babies ang nagtipon kaina sa lobby sa Bacolod City Government Center agod makigbahin sa tuigan nga kompetisyon, ang Baby Crawling Contest nga nagahatag kakunyag sa pagsaulog sa Nutrition Month. Kanya-kanya diskarte diri ang mga nanay para magdaog ang ilang mga anak sa palumbaanay. May nagagamit sa ngalampanganan kag may mga iloy nga halos sila na ang magkamang. Suno kay City Nutrition Program Coordinator Laura May Clarin, ang Baby Crawling Contest para sa babies nga nagaedad isa ka tuig pamaagi sa Bacolod L G U agud mapabaskog ang kampanya bahin sa nutrition program. Hindi manabi malipod nga kada tuig halos may pagsaka sa kadamuon sang undernourished children. Nalakip diri ang kaso sang stunted children.
From twenty twenty-three, we have one thousand fifteen and this year, one thousand four hundred twenty-six ang ato nakita ang kabataan nga mga underweight. Sa yuron sina, nubo ang ilang uh, kabugaton versus sa standard nilang kabugaton sa ilang edad.
How this differ from stunted children?
Ang stunted naman ang ila na mga height. So putot sila or nubo sila versus sa standard nga height sa W H O nga C G S table.
Ang feeding program sa ginasakdag sang syudad paagi sa Urban Basic Services Division kag mga kabaranggayan kabahin lamang sa mga tikang agud mapahaganhagan ang kadamuon sa mga undernourished children. Labi nga ginapaabot diri ang kooperasyon sa mga mismo ginikanan nga among magapasiguro nga kumpleto ang pagpabakuna sang ilang mga anak.
So hindi lang pagkaon ang ang livelihood sang ginikanan, no, ang ang presyo, no, dako man ang factor, ang pinangitan-an, ang katinluon or kahigkuon sa aton palibot. Uh, kung ang aton bala mga kabataan immunized, no, kay ti kung hindi, which do mga forty plus percent lang aton immunization rate mo for fully immunized child. So nagasaka man ang ila chances for infection. So mas naga-prone sila sa mga masakit and naga-contribute to undernutrition.
Ang epekto sang pandemic kag kapigaduhon kabahin sa mga kabangdanan sang pagsaka sang kadamuon sang undernourished children. Pero paagi man sa ginapasanyog nga urban gardening program sa mga barangay, ginalauman nga mabuhinan kag maagapan ang ikaayong lawas sa mga kabataan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.